Good morning. Nandito tayo ngayon sa sasakyan kasi ano, biyahe-biyahe na naman tayo. Habang nasa biyahe, sabi nga, may kape tayo, kape. Yan. Good morning sa ating lahat. Kape tayo. Sarap ng magkape. Yan. Good morning, good morning. Sarap ng kape with, alam niyo na guys, pag nasa biyahe tayo, with pandesal. Yeah? <laughs> Sarap. Guys, ito yung ating trabaho pag nasa biyahe tayo. Diba? Sarap. Kape. Guys. Sarap magkape. Ha? Yan. Wala. Hindi makita. Kape tayo guys habang may biyahe. <sighs> Halika guys, kape tayo. With pandesal tayo. Guys, pandesal. Sarap. <laughs> Yung trabaho natin guys pag ano, may biyahe tayo. Sasakyan, dito na tayo. Minsan nagkakape, minsan kumakain. Yan. Good morning sa ating lahat. Minsan pa ano, pag nasa traffic ka, di ba? Pag nasa traffic ka, hindi mo maiwasan, naiihi ka, di ba? Minsan ginagawa ko kasi may mga supot dito, sandubag, supot na ano. Doon to na ako maihi. Eh, ano ko supot? Talian ko, tapos itapon na lang sa maayos na lugar pag nakano na. Kasi ang hirap pag traffic guys, lalo na pag dito sa Maynila. Pag trinapik ka dito, ang tagal. Ba? Kape tayo. Harap. Kape tayo guys. Hindi kayo. Kape. Sarap ng kape. Ha? Sarap magkape. Ang sarap. Ang lalaki ng pandesal guys, oh. 5 pesos. <laughs> Sulit. Sulit yung ating pandesal. 5 pesos ito. Lalaki. Ha? Lakihan na rin natin ang subo natin. Malaki. <laughs> Ha?
Sarap. Sarap ng pandesal. Ano 'to eh? Malunggay. Malunggay pandesal. Sarap. Sarap. Sarap siya. May kape ka, di ba? Sarap. Ang sarap, guys. Ito yung ginagawa ko pag, alam niyo, pag bumibiyahe ako. Kasi apurado na, may thermo ako dyan na maliit na lagayan ng kape. Pag medyo naano na yung sikmura ko, kape agad. Tapos habang nagkakape ka, nare-relax yung isipan mo, nakakapag-isip ka ng maayos, di ba? May pagkakataon ka na ayusin yung isipan mo na ganito dapat gawin ko, ganito ang ayusin ko, ganito. Yan. Kaya kung ako sa inyo, kape kayo. Araw-araw tayo magkape. Sabi ko nga sa inyo, coffee is my life every day. <laughs> Ayan. Thank you, thank you so much, guys. Hanggang sa muli, guys, kasi biyahe na ako. Thank you, thank you so much. Happy Monday sa ating lahat. At happy first Monday pala. Happy first Monday of the month sa ating lahat. December na. Pasko na. Ayan. Lumalamig na ang panahon, di ba, guys? Okay, hanggang sa muli, guys. Happy December sa ating lahat. Bye-bye.